Sa pagpapatuloy ng ating food adventure, nagtungo naman tayo sa probinsya ng Quezon. Dito, natuklasan natin ang isang kakaibang cacao farm na may restaurant. Hindi lang tiyan ninyo ang mabubusog, kundi pati ang inyong mga mata at isipan dahil sa sobrang kalmado at tahimik na lugar na siguradong magpaparelax sa inyo. At syempre, dito rin natin unang natikman ang pinakasariwang inuming tsokolate na galing mismo dito sa mga puno ng kakao. Matatagpuan ninyo ito sa Purok tres, Barangay Mate, Tayabas, Quezon. Ito ang Choco Zone Farm and Restaurant. Para sa inyong kaginhawaan, maluwag ang kanilang parking space. Mayroon din silang iba't ibang sukat ng mga kubo na perfect para sa mga malalaking grupo. At ang kanilang main restaurant, kayang-kaya magkasya ang mahigit sa tatlumpung mga bisita. Pero kung mas malaki pa ang inyong kailangan, meron silang malawak na dining area na sa tingin ko ay kasya ang halos isang daang katao. Perfect talaga para sa inyong mga espesyal na pagtitipon. Meron pa silang private villa na may kasama pang videoke. Pero ang tunay na highlight dito ay ang kanilang mga puno ng kakao na sagana sa bunga, lalo na kung harvest season. Dahil nga nandito tayo sa Cacao Farm, hindi natin pwedeng palampasin na hindi natin matikman ang kanilang mga sikat na tsokolate. Uunahin natin ang kanilang churros with chocolate dip. Sobrang fresh at puro ang lasa. Ramdam mo pa rin ang natural na kaunting pait nito, pero swak na swak. Sa halagang one hundred ninety-nine pesos, makakakuha ka na ng limang pirasong churros with chocolate dip. Sumunod naman ang kanilang halo-halo special na may chocolate chips at ice cream sa ibabaw. Perfect ang timpla nito, hindi masyadong matamis at hindi sila nagtitipid sa sangkap. Bawat subo ay siguradong mai-enjoy mo. Ito naman ay halagang one hundred twenty-five pesos lang. At syempre ang pinakahihintay natin, ang kanilang signature hot choco. Sa halagang ninety-nine pesos lang, sobrang fresh ng lasa na iyong matitikman. Ramdam mo talaga ang purong kakao, matamis-tamis na may kaunting pait. Kahit amoy pa lang nito ay nakaka-excite na itong matikman. Bukod sa ating mga natikman, naghahain din nga pala sila ng iba't ibang putahing Pinoy. Kung mahilig kayo sa gulay, karne, sabaw o iba't ibang inumin, siguradong meron din kayong magugustuhan dito. Perfect para sa malaking pamilya at mga kaibigan. Kaya kung mapapadpad kayo ng Tayabas, Quezon, hindi pwedeng hindi ninyo mapuntahan ang Choco Zone. Siguradong hindi kumpleto ang iyong biyahe kung hindi ninyo matitikman ang kanilang sariwang chocolate drinks at iba pang produkto. Ano pang hinihintay ninyo? Parini na sa Quezon at tuklasin ang mga natatanging ganda at mga masasarap na handog ng Quezon. Ano? Ikaw na lang ang kulang. Tara!